Pamilya Muhlach, handa para sa hustisya. Ilang sandali matapos mag-post ng misteryosong mensahe si aktor Niño Muhlach sa social media, sumunod naman ang kanyang asawa na si Diane Tupaz sa pagbahagi ng kanyang sariling makahulugang post sa Facebook. Si Diane, ina ng dating child star na si Alonzo Muhlach at stepmother ni Sparkle artist Sandro Muhlach, ay naglabas ng kanyang matinding emosyon sa post noong Miyerkules, Hulyo 31, 2024. Ano sa tingin mo ang nagtulak kay Diane na magbahagi ng ganitong masidhing mensahe? Ang post ni Diane ay isinulat lahat sa capital letters, malinaw na ipinapakita ang kanyang galit at pagkabigo. Gumamit siya ng malalakas na salita tulad ng kademonyohan at kababuyan na nagpapahiwatig ng isang seryosong insidente. "Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aruga, tapos wawalang hiyain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan," isinulat niya. Nangako siyang ipaglalaban ang hustisya para sa kanilang pamilya, "Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya. Habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa niyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo." Kitang-kita ang matinding dedikasyon ni Diane sa paghahanap ng hustisya. Samantala, sina Andrew Muhlach, pinsan ni Niño, at Luigi Muhlach, anak ni Aga Muhlach, ay nagbahagi rin ng mga mensahe ng suporta sa kanilang mga social media account na nag-echo sa panawagan para sa hustisya. Ang pagkakasama ng iba pang miyembro ng pamilya ay nagpapakita ng nagkakaisang harap. Noong Hulyo 30, 2024, naglabas ng pahayag ang GMA Network tungkol sa sinasabing insidente na kinasasangkutan ng isa sa kanilang mga artista at mga independent contractor. Kinumpirma ng network na wala pa silang natatanggap na formal na reklamo, ngunit tiniyak sa publiko na magkakaroon ng masusing investigasyon kung sakaling may magsampa ng reklamo. May mga online na artikulo at post na kumakalat kamakailan tungkol sa sinasabing insidente na kinasasangkutan ng isang artista, mga independent contractor ng GMA Network. Wala pa kaming natatanggap na formal na reklamo. Sakaling may magsampa ng reklamo, ang network ay nakatuon sa pagsasagawa ng masusi at walang kinikilingang investigasyon, ayon sa pahayag. Paano sa tingin mo maaapektuhan ng tugon ng GMA Network ang pananaw ng publiko tungkol sa insidente?